Hi mga kainday! Tingnan nyo mga kainday, oh ha? Kung sa ako nahanap. Oh? Oh? Libgus! <laughs> Nailibgus dito sa Australia, sa may plaza. Oh? Nailibgus oh. Alo. Nara pa oh. Duha ka buok. Makaon gani siya? Oh, duha ka buok libgus oh. <laughs> August man taron oh. Natsimpo libgus man. Lantaw pa ko diri. Usig na pa. Nahanap ko oh, libgus oh. Ayan. My goodness. Duha ka buok ako nahanap. Ah. Lantaw pa ko diri mga kainday ay. Lamig. Nagsipon-sipon ko sa kalamig. Oh. Oh, mga kainday. <laughs> Ay, nako moment na ako diri ron sa may plaza. <laughs> Yeah. Sa akong sa akong likod. Ah. Tapos na yung mga mga bulaklak. Ha? Cute kaayo mga bulaklak mga kainday. Ayun oh. Cute na cute kaayo sila. Ayun pa dito oh. Di ba? Napakaganda jud kaayo. Pero ang pinaka na-amaze jud nako diri mga kainday. Ang kana kana oh. Kana oh. Kana oh, running tubig oh. Oh, jud na oh. Oh, wow, ang ganda talaga as in. Nakaka-amaze jud kaayo. Oh. Oh na diri sa ano oh. Nako diri. Ako ra mag-isa. Di ba walang mga tao? Mga tao kasi busy jud kasi kaayo sa trabaho. Oh. Kaya ako boring man ko dito sa bahay. Oh, di ba? Napakaganda jud kaayo as in. Mm. Mao na siya mga kainday. Ako pod, walang mahimo. Ay mulakaw na pod mi unya. So, mao ni nag bihis na ko kay mulakaw mi unya. Maabot ni Mister. Okay, bye-bye. Ah. <laughs>